Tingnan nyo guys, ang taba ng utak nitong tao na to, yung may-ari ng motor nito. Nasa daan. Hinarang talaga sa daan. Eh. Biro mo daanan. Dito pa nilagay sa gitna. Saan ba yung tao niyan? Saan yung utak niya nilagay niyan? Galing naman ang utak ng tao na to. Hinarang talaga sa daan. Ano, bawal daanan? Kayo guys, tingin nyo kung saan utak nitong tao na to, yung may-ari ng motor. Ay, nasa daan pa talaga pinaparada. Inaharang. Ang galing naman ng may-ari ng motor nito. Biro mo nasa daanan, pinaparada na sa daan talaga. Hinarangan yung daan. Ang galing naman ng utak nitong tao na to. Kaya pag dumadaan, umiilag yung dumadaan. Tindi ng utak nitong tao na to, yung may-ari nitong motor. Tingin nyo guys, may utak ba tong tao na to, yung may-ari ng motor? <clears throat> Tama bang pag-iisip nito? Nasa gitna ng daan pinaparada yung motor? May-ari nito.